Good morning, good morning mga idol. Nandito kami ngayon sa coffee farm sa Fanling, province ng Hong Kong. Ang caretaker dito ay si Pare Randy. Kasama namin si Pare Eric. Ito ang top view. Yan si Pare Randy. Maganda po dito. Uh, sariwang hangin, may ilog, pwedeng manguha ng isda. Yan ang probinsya ng Hong Kong. Yan ang Sierra Madre. Ito po ang top view ng Fanling. Ganda po rito. Nakakalibang pagka napunta ka dito. Tahimik. Yan ang coffee farm. Binabantayan ni Pare Randy. Yan po. Ganda po rito. Manghuli ng isda dyan sa ilog. Thank you for watching, mga idol.
'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can.